At ito po yung nakakalungkot. Sabi ng World Bank, ninety porsyento po ng ating mga bata, edad ten years old, sampung taon, hindi ho marunong magbasa. Sa buong Pilipinas, nine percent lang na mga three years old at four years old eh pumapasok po sa ating mga daycare. Kaya sayang, no, dahil yung ninety-one percent na dapat po natin turuan magbasa, napapakain ng mabuti, eh hindi ho pumapasok. Pagdating rin sa nutrisyon, dahil ang nutrisyon nakaka-apekto ho ito sa uh, pag-aaral ng bata. Sa mga survey po ng National Nutrition Council, almost twenty percent po ay bansot. Almost twenty percent rin ang wasted, ibig sabihin mababa yung timbang. So may problema na tayo sa pagbabasa, may problema pa tayo dahil hindi pumapasok yung mga bata sa daycare, may problema rin ho tayo pagdating po sa nutrition ng bata. Ang uh, sistema po ng edukasyon ho natin sa ating bansa ay uh, napakalaki ang problema. No? At uh, nakikita ko na hindi ho malulutas ito ng, ng national government, ng pamahalaang pang-national, kung wala po ang tulong ng ating mga kababayan sa mga lokal na pamahalaan. At uumpisahan ho natin yan sa ating mga sanggunian at kayo bilang mga membro ng sanggunian. At uh, marami pong mga uh, pwedeng gawin ng ating mga sanggunian pagdating po sa reforma sa sistema po ng edukasyon.